Nasa Candelaria kami. <laughs> Sundate. Sundate yan. Crispy buntot. Ah, tinolang tuna. Nasaan na yung tuna? Hindi ko makita.
Maliliit lang.
Ah, maliliit. Kaya mo nga ubusin yun.
Oo, konti lang yun. Ito sa ilalim. Meron pa, marami din.
Ah, okay. Kala ko wala. Ayan, kaya favorite ko tong crispy buntot kasi parang siyang crispy pata. Tingnan niyo yung laman. Tapos may litid-litid. Magandang hapon. Tapos na kaming kumain sa Tuna Republic dito sa Candelaria. And nandito kami sa Candelaria Doctors Hospital. Nagpa-check up lang si Mahal kasi 2 weeks na yung ubo niya since pa nung dumating kami ng Cambodia. And kaya kami talaga nasa Candelaria is magpapakairo siya. Kasi tomorrow, aalis na naman siya for Mindoro. May work na naman siya dun. Yun lang. Nagkakasakit siya dahil ano, sunod-sunod yung work tapos nasabay pa yung travel namin. Yan. So, sana maging okay na siya kasi mabigyan siya ng tamang gamot dito sa ano, doktor. Anyway, yun lang. Namiss ko ang Candelaria. Dito rin ako dati nagpapa-check up. Ganun. Sakit nga yung ulo ko eh. Ang init kasi. Hindi pa rin kami masyadong nakakapahinga. Baka sa Friday, pag nakapahinga na ako, pupunta ako ng Cainta. Basta i-vlog ko na lang yun. Kasi yung business ko doon ay kailangan ko nang asikasuhin. Kailangan na yung ma-open. Kasi franchise yun eh, na coffee shop. So, tumatakbo na siya. Kaya, eh, pinaayos pa rin naman namin kasi yung space doon. And medyo, ano na, siguro mga 80% tapos na. Kailangan ko na lang bumili ng mga gamit. Like ref, na may malaking freezer. Iniisip ko dalawang, ano eh, yung side by side. Tapos, blender, mga lutuan, ganun. Ang dami pang kailangan doon. So, marami pa rin gastos. Pero ganun talaga yung business. Samosa. Manonood kami sili ni Gerald. Manonood kami ng Final Destination. Si Bob wala, nasa Mindoro. Tsaka hindi yun mahilig sa mga patayan eh. Kaya, yan kay Gerald ako nagpasama.
Good morning. It's ano pa lang, magpa 5 a.m. pa lang. Pero paalis na ako. Pupunta akong Cainta. And then from Cainta, pupunta kaming Bulacan ni Mama. May kailangan lang siya dun dalhin. Tapos dalaw na rin dun sa tito ko. Malayo-layo yung biyahe. 7 hours mula dito. Tapos dadaanan ko pa si Mama. Kaya maaga akong gumising. Si Mahal ay nasa Mindoro pa rin. 2 weeks siya nandun. Mga June 15 pa yung uwi niya. Kaya tapos ano rin pala, kaya rin ako pupunta doon dahil kailangan na ng final touches nung gagawing coffee shop slash kainan. So, isasama ko kayo. Tara, ang aga pa. Bangag na naman ang lolo niyo. After 7 hours, <laughs> andito na kami sa San Miguel, Bulacan. Hindi na ako nakapag-vlog kasi nagmamadali kami. Pagdating ko ng Cainta, sumakay lang sila mama. By the way, sila mama ay pumunta ng palengke. Nasa bayan kami sa poblasyon para meron kaming pang-lunch pagdating namin dun sa tito ko. Una ihaw daw ng bangus. Sabi ko na matagal pa yun, iprito na lang natin. Tapos mga nilagang gulay. Tapos bagoong ganyan. So, hinintay ko lang sila. Ay, kapagod. 7 hours ang biyahe mula Laguna. Dun sa Rizal, Rizal, Laguna. Tapos, nagpakabit pa kami ng Easy Trip. Kasi auto sweep lang meron to. So, yan, may Easy Trip na rin siya. Kaya okay na rin, parang, ano na, double purpose, nakauwi kami Bulacan, nakapagpakabit ng Easy Trip. Yun. Sa South kasi, I think sa Biñan pa nagkakabit ng Easy Trip. May malayo rin sa amin yun. Hintayin ko lang sila. Sila kasi si Lisa, yung isang kapitbahay namin na assistant ni Mama, lalo na pag nagbi-video siya, kasama namin.
Sila dyan, ayaw, may multo raw sila. <laughs> Kalaki-laki naman pala. Walang tinitira. Ay, ano namin yung pangatlo namin, panganay, namatay na.
Si Nala, apo ni Winnie, tsaka ni Panther. Apo daw to ni Winnie at ni Panther.
Ah, apo na. Living Zoo eh, nakita yung pinagdaanan mo dito. <laughs>
Dito naman saan?
Binibidyo ka on Lester, baka mamaya butas si Elisa, no, kinalabit si Marie, butas yung puwet ko eh.
Tinatanggal yung net, papalitan namin. Yan, kumain muna kami ni Mama sa Savory. Yan.
Kain na. Late lunch, 1 p.m. Maulan na good morning sa inyo. Tingnan nyo naman, maulan. And pasensya na kayo dahil unang-una yung quality nitong ating camera ngayon ay malabo, hindi ganun kalinaw. Kasi nasira yung camera na, ay hindi, yung front screen ng aking cellphone, nasira. So, ang ginagamit ko lang ngayon ay yung selfie cam. Pasensya na. I think dahil pa yun dun sa na-aksidente kami sa Cambodia, nadaganan ko kasi siya. Pero for some reason, nung nandito na sa Pilipinas, tsaka siya talagang total breakdown. Anyway, sorry, ang dami kong utang sa inyong vlogs. Kasi, kilala niyo pa ba ako? Ako to. <laughs> Si Mart. Pagdating namin galing Thailand, lagari agad sa trabaho. Actually, si Mahal, parang 3 days lang sa bahay. Balik Mindoro na, nagtrabaho na siya. Andun pa siya hanggang ngayon. 2 weeks siya, more than 2 weeks siya doon, almost 3 weeks. Tapos ako naman yung i-open ko ng coffee shop sa Cainta. Nasikaso ko, weekly ako lumuluwas. So ngayon, luluwas na naman ako. Pero dadaan muna tayo kay Madam Fages Mundo. Kung matagal na kayong nanonood sa amin, kilala nyo rin siya. May mga products kasi siya. Sabi ko, baka mai-offer ko rin doon sa coffee shop. So itatry muna namin. Isasama ko kayo doon. Mag-hi tayo sa kanya. Ang tagal din namin hindi nagkita. Pero mag-breakfast muna ako. Nandito ako sa Shell. Sa SLEX. Bumili ako sa Subway. And wala kasi kung maulan kasi hindi ako makapunta dun sa McDo. May McDo daw eh. Bumili ako ng coffee sa Uncle John. Walang kwenta. 73 pesos pa yung, malaki pa yung nabili ko. Okay lang. Parang kinanaw na kape. Aray ko. Anyway, kakain muna ako. Tapos parang ang lapit-lapit ko sa camera to. Wala siyang wide angle. Sorry. <laughs> Pina-check ko na yung phone ko eh. 5,000 ang sinisingil sa akin. Ito pa pala. Na-stress ako kanina bago ko umalis ng bahay. Biglang may na-receive akong text na ginamit yung credit card ko for isa $252, yung isa 150, so mga $400. Dali-dali akong tumawag sa customer service, pinablock ko yung credit card.
Tapos kahapon, yung ATM ko naman ang nagamit. Ano naman, 7,300. Ay, so pinablock ko rin yun. Nag-ask ako ng replacement, tapos nag-file ng dispute for reversal. Sana naman ma-reverse lahat yun dahil hello, ito nga 5,000 kong phone, hindi ko mapaayos. Tapos yung gumagamit ng card at credit card at ATM ko, basta-basta na lang gagastos ng ganong kalalaki. Feeling ko, dahil ginamit namin yung card ko sa Cambodia at sa Thailand. So, nadala na kami. <laughs> Sabi ko kay Mahal, kailangan pag pupunta tayong ibang bansa, meron tayong card na yung hindi yung personal namin. Kumbaga, gagamitin lang namin siya pang ibang bansa. Kagaya nung mga nauuso ngayon yung parang mga ano eh, ano nga ba to? Mga Atomy ba yan? Basta yung mga ganong card. Kasi ang hirap pag yung sarili mong ano, card yung ginamit mo, yung andun yung savings namin, yung sa ATM namin. Eh, kung masimot yun. Sorry, ang haba na ng <laughs> kwento ko. Nai-stress talaga ako eh. Tapos hindi ko pa siya makontak kaninang umaga kasi wala siyang signal. Nasa Mindoro siya sa mga bundok-bundok doon. Nag-reach out pa ako doon sa friend niya kay Kyle. Kyle, kung mapanood mo to, salamat uli. Sabi ko, oy Kyle, ano, kilala mo ba yung mga ibang kasamahan niya doon? Kasi sobrang importanteng masabihan ko siya. Dahil ano nga, hindi ko na kwento na ganun. Pero ang gusto kong sabihin, sana sa kay Bob, kay Mahal, i-temporary block niya. Kasi wala siyang signal, hindi niya alam baka nagagamit na yung mga cards niya. Kasi same lang kami, ginamit din niya sa Thailand at Cambodia yung mga yun eh. So, ayun di, nag-reach out si Kyle dun sa grupo. Buti na lang may nakabasa. Tapos naghanap pa ng signal si Mahal. Ayun, nakontak ko siya. Thank you, Lord. Diyos ko, grabe tong mga gumagamit ng mga ganyan. Hackers ba ang tawag sa mga ganyan? Ito pa, yung dispute ko daw, pag napatunayan na ako ang gumawa, sisingilan pa nila akong plus 1,000. Sabi ko, ano ba naman yan? Eh, hindi naman ako yung gumawa talaga niya. Imagine yung isa ha, ang in-order niya sa snacks something online, $150. So, nasa 8,000 plus worth of snacks. Anong gagawin ko sa ganong karaming <laughs> snacks? Ay, na-stress talaga ako. So, kakain na lang muna ako. Tapos, kita-kita tayo mamaya sa bahay ni Madam Faye. It's almost 11:20. Mag-message na muna ako sa kanya. Hindi ko nasa SLEX ako. Mamaya na lang.
Ayan, dito ako kay La Madam Faye.
Hello, madilim.
Hindi maliwanag kasi ano, ang tawag dito, kumuha ko ng products niya para doon sa coffee shop.
<laughs> Ah, okey lang. Mm. Hello. <chuckles> Mm.
So, sana maging regular ako dito. Ang tagal namin hindi nagkita.
Oo naman, totoo. Kat ano na. <laughs> Oo.
<laughs> Ini-invite ko pala kayo, Erwin, doon sa amin. Punta kayo.
Sige.
Oo, kaila ano
Pag may ano,
Taga Nagcarlan daw yung mama mo eh, sabi niya.
kuya ko,
Oh, yun nga.
kuya niya tsaka mama niya.
Oo.
Nagcarlan Laguna.
Mm, malapit sila dun.
Ayun.
Ba-bye, ingat, ba-bye.
Ayan, nandito na ako sa Cainta. Hindi ko na na-vlog. Bumili <laughs> ako ng empanada. Merienda namin ni Mama. Nakain na namin. Vegan empanada. Na walang longganisa, egg lang, tsaka gulay. Kasama ko si Pretty. Kaso si Pretty ay may sakit. Na, ano siya, nagsusugat-sugat. Tapos nakakalbo. Sa pagkain yun. Kaya sabi ko palitan yung pagkain. Ano, hypoallergenic dapat. Kaso kahapon daw, napakain ni Gary ng may chicken. Kaya yan, nangangati na naman. Dapat talaga ano lang, strict na hypoallergenic, walang mga chicken, ganyan. Anyway, naantok ako. So, ito na yung mga products na binili ko kay Madam Faye. Ito yung lumpiang Shanghai niya. Tapos ito siguro yung garlic, longganisa. Tapos ito yung hamonado, I think. <laughs> Yan, so priprito na namin. Madilim. Eh, ayan. Yan, luto na yung ating mga pinirito. Yan, dahan-dahan ko siyang niluto para ano, pati loob. Ha?
Huwag mo isama dyan.
Hindi ka kasama. Ako lang. So, ito na yung ating mga pinirito.
Isama.
Lilinawin ko lang, titikman ko lang ha. Hindi ako kakain uli ng baboy. Kailangan ko lang <laughs> malaman yung lasa. Para kung ano. Ang hirap naman binibenta namin, hindi ko alam yung lasa. Tapos meron tayo ganitong suka. Hindi kita. So, isang lumpiang Shanghai. Tapos, yung hamonado siguro tong pula. Feeling ko lang naman. Eh, dumikit sa tissue. Nilagay ko kasi sa tissue. Ano ba yan? Dapat pala hindi ko nilagay sa tissue. Tsaka yung garlic.
Ayan. Tikman na natin. Parang ilang taon ba ako hindi kumain ng baboy? Mga 5 years? Mga ganun. Pero yung beef minsan nakakain ako kasi yung burger, sabi ko sa Burger King plant-based. Ang naibigay sa akin may beef. Nakagat ko na nung nalasahan ko. Sabi ko hindi ito yun. Hindi ka naman kita. Ang layo mo naman.
Ha?
Ang layo mo naman. Hindi ka naman kita.
O, makita ko dyan. Yung tsura ko. Inday na inday. Ano?
Yung hamodado.
Parang gusto rin ni Prince. Tingnan mo.
Masarap.
Tatakam-takam na.
Next naman yung garlic.
Ano gusto mo? Ay, ito na teka, paglalamas kita. Oo nga naman pala gusto niya ng may kanin.
Sarap din. Mas gusto ko yung garlic.
Gusto niya talaga ng kanin.
Masarap naman sila parehas pero mas bet ko lang yung mga garlic. Tikman natin yung Shanghai.
Saan kainan mo? Saan?
Hindi lang talaga ako sanay na kumain ng baboy. <laughs> Iniisip ko ang baboy kinakain.
Saan kainan mo?
Ayun.
Ano nga labi ko? Ito pala, teka. Ilagyan ko kamay mo.
Yung Shanghai, ang bango-bango ng piniprito ko.
Ang bango nga.
Sarap. Sarap ng Shanghai. May mga carrots.
Kaya ito, hindi kasi mataba yung ulam eh. May chipa? Akala ko ito sa... Ano ito? Bibinago ko na ito sa kabila.
Ayan, natapos na yung parang bubong, tolda.
Mga dugyot na ano. Na mga.